Kasi alam mo yung manloloko, ano yun? Liar? Ay, lawyer, sorry. Ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi minsan na napapansin ko yung lawyer na congressman, nagiging liar na congressman. Oo. Ano raw, binubuli, ano bully? Nahuli lang, nabisto lang kayo. Oo, kaya umiiyak kayo. Ito, sa inyo to, sa distrito nyo to. DPWH. Kakampi ba sa politika? Hindi. Kung politika lang ang pag-uusapan, eh kaligtasan ng taong bayan ang iniisip ko eh. Yung convenience ng taong bayan eh. O plus yung mga regulatory power ng local government. O, ibinalik sa akin, nag-apply. O binigyan ko, inaprobahan ko, nagbayad ng buwis. O legal ngayon. Kaya pag tinanong ka ng taong bayan mo ka, bakit sarado hindi masalang X number of date, X number of time? Eh kasi may gagawin. O para saan? Sa ligtas at maayos na tulay. O.